Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. At syempre, salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel ko. Salamat sa inyong lahat.
Doon sa mga nakaraang video natin, tatlo yon. Natatandaan nyo ba yung mga diniscuss natin, yung mga topic natin? So una, ano, yung kung paano turuan yung mga customers, kung paano mag-classify ng itlog or paano ang sizing ng itlog. Kasi yung iba, di ba, ang alam nila ay uh, hawak-hawak or kaya tingin-tingin. So kailangan mo i-educate sila. Uh, flashback lang to ha. At yung isa naman ay tungkol dun sa possible na gross income ng uh, two thousand heads layer. At yung pangatlo, yung uh, dapat gawin pagbibili ng mga R T L para hindi laging iisipin na niloko kayo ng mga uh, ng supplier nyo ng R T L. Ngayon naman, ang topic natin ay tungkol naman sa uh, wholesaling. Isa pa rin ito sa mga choices ng egg business na gusto nyong gawin. May mga pahapyaw na tayo dun sa mga uh, sa layer farm or ikaw mismo yung egg producer, no? Ngayon naman, itong wholesaler naman. So, ano ba dapat mong gawin at ano ang dapat meron ka kung ikaw ay wholesaler? So, kagaya pa rin ng uh, layer farm, dapat meron kang puhunan, no? May capital ka. At depende na sa'yo kung ano yung available na capital mo, basta uh, makakabili ka ng itlog na ipang-wholesale mo. Kasi kung iisipin mong mag-wholesale ka, pero pang-retail lang pala yung budget mo, yung capital mo, eh, mahirapan ka, <laughs> di ba? <laughs> So, kailangan meron kang capital. Alam mo yung presyo sa market din, no, di ba? At least meron kang alam na layer farm na kukuhanan mo ng itlog ng maramihan para diretso na farm gate price yung presyo para sa'yo. Or kung wala naman, eh di syempre mapipilitan kang kukuha sa mga assembler. Kung gusto mong mag-wholesale, dapat ala, uh, may capital ka, di ba? So para makakilos ka na humanap ng customer mo at para makabili ka rin ng, mas, ng maraming itlog na ibebenta sa mga customer mo. And then, na, uh, another na pwede mong gawin, no, ay dapat may record ka.
Kasi yung record, ah, umpisa dun sa opening mo, ibig sabihin dun sa pa-, bago ka mag, ano, mag-distribute ng itlog, dun sa opening mo, at least naka-record yun, di ba? Dun sa inventory mo. And then dun sa closing mo, ibig sabihin, ilan ang natira, ilan ang nabenta mo, mga ganon. So, ilan ang kinita mo sa araw na yon, mga ganon. Ah, meron kang record dapat kasi kung mag-wholesale ka, tapos wala kang record, edi hula-hula hoop, no, di ba? May mga ibang nagnenegosyo talaga na hindi nagre-record. At ang silbi kasi ng recording, no, ay, ah, makikita mo doon kung kumikita ka ba o hindi. Magkano ang kinita mo sa araw na yon, magkano ang ikinalugi mo, mga ganon. O kailan ba, gaano ba kahaba yung pagkalugi mo, or gaano ka, ano, gaano ba yung tagal ng kumita ka ng malaki, kumita ka ng maliit, mga ganon. So at least nakukuha mo yung, ah, trend ng, ah, business mo. At kung wholesaler ka, ah, at least meron kang ibebentang mga one hundred trays na itlog. Pataas, no? Kahit ilang libo yan, walang pumipigil sa'yo basta meron kang capital at kaya mong i-dispose yun araw-araw. So titingnan mo din yung kapasidad mo, no? Yung capability mo na mag-dispose ng ilang trays na itlog. Ilan ba yung kaya mong i- i-dispose na trays ng itlog na hindi bababa sa one hundred trays? At ilan yung customer na mabubuo mo kasi gagawa ka ng network mo, di ba? So ngayon titingnan natin yung capital, no? Yung puhunan ng ano ng, ah, one hundred trays na itlog at two hundred trays na itlog, syempre, di ba? Kasi baka yun ang gusto mong pag-umpisahan. Ah, maigi kasi pag mag-umpisa ka muna sa maliit, di ba? Pag mag-wholesale ka at, at bago-bago ka pa lang, maiging mag-umpisa ka sa medyo mababang bilang, mababang bilang ng trays na hindi bababa sa one hundred naman. Kasi kung fifty trays, alam nyo, ah, pwede pang i-retail yan. <laughs> O, pag, pag fifty trays, pwede mong i-retail yan dun sa mga, ano, sa kapitbahay mo, sa mga kakilala mo, kaklase, ka-, K K K. Mabilis lang yan. So, yung one hundred trays, medyo mahirap na yon kasi, di ba, marami na. So, kailangan wholesale price na ang pagbigay mo sa kanila. At, yu-, ah, siyempre, i-, kung i-base mo yung, ah, presyo dito sa, sa amin, no? Ah, kung farm gate price ay two hundred ten, two hundred ten, two hundred twenty, two hundred thirty at two hundred forty ang small, medium, large, extra large presyo nila. Kung i-average mo yon, two hundred twenty-five pa rin. So, titingnan mo kung magkano magiging capital mo pagka one hundred trays ang ibebenta mo. So, at, at saka tandaan nyo, no, pagka magtitinda kayo ng itlog, Um, kung magnenegosyo kayo, no, kailangan meron kayong ano, lahat ng sizes, lalo na kung wholesale. Kung wholesale kasi, um, may mga egg preferences yung mga tao sa dahil marami na kayong customer sa pala, sa panahon na yan. At kung hindi nyo pa napapanood yung videos, ay yung video ko. <laughs> Kung hindi nyo pa napapanood yung video ko about egg preference, panoorin nyo na. Nandun sa, ewan ko kung anong taon yun. Basta nandun sa playlist ko yung egg, about egg preference. Kasi ang mga customer may, may mga egg preferences ang mga yan. So kung mapa sari-sari store man yan o kaya household, mga institution, ganyan, may mga preferences yan. So, uh, halimbawa, yung one hundred trays, no, ang magiging capital mo dun sa uh, small, halimbawa, hati-hatiin mo yon, no, twenty-five trays na small muna, then twenty-five trays na medium, twenty-five trays na large, at twenty-five trays na extra large. So, yung twenty-five uh, trays na small na two hundred ten, ang puhunan mo dun ay five thousand two hundred fifty. At yung medium naman na two, uh, two hundred twenty, ang puhunan mo dun ay five thousand five hundred. Tapos yung large na two hundred thirty, five thousand seven hundred fifty. At yung extra large na two hundred forty, six thousand na ang puhunan mo doon. All in all, ang magiging puhunan mo ay twenty-two thousand five hundred. Yung puhunan na yon ngayon ay ngayong uh, January two thousand twenty-five kasalukuyan. Hindi natin alam kung mm, magkano na ang magiging puhunan mo kung mag-uumpisa ka sa February, March, April, May, June dahil yun nga, pabago-bago ang presyo ng selling price ng itlog. So, ano yan, taas baba, taas baba. Hindi natin alam kung kailan tataas, kung kailan bababa. So, yun yung magiging capital mo sa uh, one hundred trays na itlog. Kaya meron ka ng lahat ng sizes kung mag-wholesale ka kasi doon mo makikita, no? Uh, una, yung egg preference nga. So, pangalawa, doon mo makikita na kung alin ba talaga doon ang kailangan mong pondohan ng mas marami na size, no? Mas maraming size. Yung bang large or yung mga medium, ganyan. So, uh, kaya, kaya mas maganda, uh, advisable na pag-umpisa, lahat kunin mo, uh, hati-hatiin mo, and then makikita mo na doon uh, habang tumatagal ka na nag, ano, nagnenegosyo, uh, makikita mo na doon kung ano yung uh, size na mas marami ang bumibili.
So, parang ano to, ah, pangrikrik na am in Ilocano. <laughs> Di ba? O, ganon. So, pinupulsuhan mo kung saan nyo, kung alin ba dun sa mga size na yun ang mas mabenta. At, ah, dahil wholesaler ka, syempre mag-google ka ng, ah, kikitain mo araw-araw, no? So, kailangan din, hindi lang yung ano, hindi lang yung, ah, kapital, hindi lang yung, ah, ibebenta mong itlog ang iisipin mo. Syempre, google mo din kung ano yung, alin ba yung kaya mong, ah, ibenta, at kasi yung goal mong kita ay ganitong amount, di ba? So, kailangan meron kang ano din, ah, target na target na kita sa araw-araw. Siyempre, hindi, ah, isa, depende na sa'yo kung magpapahinga ka, di ba? So, kung Saturday, Sunday ay magre-rest ka kasi family day at ano, at araw ng araw ng Diyos, eh di siyempre, um, kailangan ano, ma-, ikaw na ang mag-set, bahala ka. O, kung ikaw, kung gusto mo naman na kahit linggo nagtatrabaho ka or Saturday nagtatrabaho ka, eh di bahala ka, basta kung ano yung goal mo. Pero siyempre, ah, kailangan din ipagdasal mo ang negosyo mo, di ba? <laughs> Oo, at, at siyempre kung dodoblehin mo yung, ah, number of trays na ibebenta mo, halimbawa, di ba one hundred? O di baka naisip mo mag, um, magbenta ka ng two hundred trays. Kung kakayanin mo, kung alam mo kaya mo, siyempre pag umpi-umpisa pa lang at gusto mo ng two hundred trays na, na ibebenta, eh di mamuhunan ka ng forty-five thousand, di ba? Kasi twenty-two thousand five hundred, o edi mamuhunan ka ng forty-five thousand para ma-fulfill mo yung, ah, two hundred trays na gusto mong negosyohin, no? Ah, siyempre, sip, ah, doble sipag naman yan. At mas marami pa ang kapital mo at mas doble pa ang sipag mo, triple ang sipag mo kung, ah, mas marami ang number of trays na ibebenta mo. Kung aabutin ka na ng libo, kailangan sipagan mo, di ba? So, yan. Ah, sana may natutunan na naman kayo dito sa video ito. At sa susunod, um, about naman sa possible na kita. At pwede natin, ah, sa susunod pa siguro, i-compare natin, ah, alin ba ang mas maganda, yung layer farm ba or yung mag-wholesale ka na lang, yung, ah, mag, ah, ninegosyo ka ng itlog pero wala kang farm. Actually, meron akong video doon noon na kikita ka ba sa itlog na walang farm? Meron akong video na ganun noon eh. Ah, sana mapanood nyo yun. At syempre, hanggang dito na lang. At salamat, salamat sa inyong lahat na sumusubaybay dito sa channel ko. Salamat sa mga naniniwala sa mga sinasabi ko rito. At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At thank you sa lahat ng mga nag-share kasi may mga nakikita pa rin akong nag-share. At syempre sa lahat ng mga nagko-comment, shout out sa inyo <laughs> kasi nagkaka-interest kayo dun sa mga topic ko. Salamat at sana pagpalain tayong lahat.